Bagong bihis yan.
Cobra pala. Oh, yan.
Tara na.
Ano yan?
Cobra.
Cobra na. Oh, lumalapad.
Hello guys. Nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas. Ano siya? Mga manok ano. Ayan. Ang dami nilang manok. Kahapon may nakita silang ano, mahabang ulo. Doon din, malapit doon sa bahay. Ngayon, hanapin na po namin dito sa mga bato-bato. Kasi doon lang po yung pwedeng pagbahay ng ahas. Doon yung possible na entrance exit ng mga ahas, guys. Wasak kasi yung ano niya, yung bakod.
Tumutulong na yung mga tao. Kahit yung masilip mo lang, no?
Opo. Matagal na ho ito, no, sir? Matagal na po.
Ngayon lang tayo nakapag-rescue ng mga ganito kabigat.
Opo.
Ito, maraming tauhan.
Mura lang. Yan. Yun.
Yung sa ilalim niya, hindi masyadong mainit.
Hindi, Michael.
Medyo mahirap pala yung ano natin dito tayo.
Sa bandang baba siguro.
Opo, bandang baba yun. Wait.
Tignan ko dito.
Tukuyin mo nga anak kung saan banda.
Nasa ilalim.
Oh. Tayo yun.
May mga butas-butas pa yung mga poste. Alisin ko to, ano, itong kawayan.
Yung sa ilalim yun.
Ito nasa loob ng kawayan. Ayan. Kaya nasisilip mo na yung ilalim, no?
Kala ko tayo ahas to.
Yan, di ahas yan, os yan.
Mukhang ahas.
Napakalaking ahas naman to. <laughs>
Mukhang ahas. <laughs> Yung kasing ano niya, oh.
Bigat.
Parang ahas.
Yan, paragos na lang kaya doon. Kaya. Ay, mabigat yan. Hindi na, hindi na yan.
Nandun talaga sa ilalim.
Maliwanag naman sa ilalim to.
Meron laman to, ah.
Lalo ko baka sa loob ng poste, no?
Meron siya laman.
Pumasok sa loob ng poste, mahirap siya, no?
Ito na paano yan? Kalibin yan?
Hindi ba tayo eh.
Hindi, inano ko ng sabi.
Hindi tatanggalin. Oh, tatanggalin ko to.
Oh, sige po.
Ayo, oh.
Mabigat.
Ito, ilaman dito.
Bigatin.
Nagagawin mo.
Nasunog na pala dati to eh. Ah, may sa loob dito. Sabi ko to. Kung saan pinakamadilim, doon lang magtatago yan, di ba?
Opo tayo. Basta hindi mainit. Basta hindi mainit.
Baklasin ko yan.
Opo. Ako lang siguro. Sumisingaw siya tayo. Kaso sobrang hina.
Sumisinga.
Nasa ilalim.
Sa ilalim doon. Okay, unahin muna natin to. Para luminis.
Wait lang tayo.
Ayun!
Oh! Kaya pala sumisinga. Akala ko doon. Dito pa.
Ano, gumagalaw?
Laki! Ayun dyan, alis dyan.
Hindi, nagulat lang ako. <laughs> Nabitaw ko tuloy yung stick ko.
Malaki yan.
Wait lang. Ba't ako nga, relax lang ako dito eh.
Eksperto yan.
Ay! Puso ko.
Huwag ka masyadong lumapit.
<laughs> Ay, <laughs> natawa ako sa'yo.
Andiyan na pala. Alam to, ano. Hindi.
Wait lang, tignan natin kung ilan sila.
Nasa pinakamalamig.
Papasok mamaya yan dyan. Hindi na makuha yan.
Ano, baka lalabas yan? Oh. Hindi, ikaw yan.
Nasa ilalim na siguro.
Dadaan-dahan lang. Tignan natin kung ilan sila.
Ayan, oh. Sa ilalim na siguro. Ayan, oh, laki, oh.
Ayan o.
Putang laki. Ah.
Ayan na, laki.
Bagong bihis yan.
Cobra. Cobra pala. Oh, yan.
Tara, na.
Ano yan? Cobra, cobra.
Cobra.
Cobra na.
Hindi ko naman tinutuklaw.
Ay, alis mo na kayo dyan.
Oh, lumalapad
Ano?
Laki oh.
oh. Oh. Magaling. Grabe. Uy! Dadan! Dadan.
Opo.
Laki. Grabe, laki ay.
Opo, malaki nga ito.
Dahil na nagpapainom ko ng tubig, tinuklaw ka sa puwet, patay ka.
Sabagay po, yung unas malaki siya, no?
Oo, malaki. Kapag kasi inalis yung unos, di ba nahihila yun?
Opo.
Ano? Oo.
Kaya baka may butas.
Di, ayaw muna natin siya. May agad papasok.
Okay. Hindi kayo pares pa siguro yan. Meron pala malukot tabi.
Yung chatay, doon na lang po sa
Sa baba.
Ano naman? Ayan, pasok ka dyan.
Oh. Ay, lalapat ko.
Wala mo yung mga ano sa akin.
Di tayo, hindi siya maayos.
Hindi.
<clears throat> Di, ayusin mo po kasi tayo.
Ano ba?
Ayusin mo po.
Ayos.
Uy!
Ito po tayo, dalawa.
Grabe. Grabe, papi.
Hanap pa po tayo.
Kasi sarado.
Kaya pala dito sa pinakamalaki.
Nasaan yung flashlight ko, Kuya Nago?
Sarado naman pala yung butas ng poste dun. Wala, maliwanag na ito. Tatanong ko kay Princess kung mayroon pa.
Di ko alam saan ko inago yung flashlight ko.
Kunin mo na yung yero pa. Dito na pala. Na, ano.
Pag may ero sa baba, wag ninyong kakamay. Pero nanguhuli na ako, nagulat pa ako kanina. <laughs> Siyempre, walang guwantes yung isa. Takot din ako mamatay. May butas oh.
Eh, dito to.
Oh. Wala, mababaw lang.
Walang bakas. Mababaw lang. Ano?
Last na lang mo tayo pong dito.
Oh, inikot ko na yung sa akin. Doon ang gagaling yan, oh.
Hindi po tayo yung dito, yung sa gitna.
Oh, tinignan ko na.
Wala po siya pailalim.
Wala. Isarado yung pala yung poste na yun, sarado. Kung may butas yun, titignan ko sa loob, kaya sarado pala. Nakasemento siya.
Hindi, huwag ka dyan. Maluwas yan.
Grabe na.
Tuklaw ka eh. Hindi ka kaagad makatakbo dyan.
Palagay mo, may naririnig ka pa.
Patingnan natin siya muna.
Kung sa palagay mo, may naririnig ka pa.
Kanina kasi may sumisingaw ngayon.
Oo. Ito, kala ko may butas to.
Ano?
Kaya inisip ko kanina, sa loob ng poste. Sarado pala eh. Ito kasi ngero, nakakagawa siya ng bahay sa ilalim. Yung pinakailalim, magiging guwang.
Meron pa yan?
Ewan ko po kay Princess, pag sinabi niyang mayroon.
Wala siya ka.
Pag wala na, wala na. Pag mayroon, mayroon, sabi niya.
Wala na. Wala na.
Wala na.
Isa lang yung singa niya tayo. Saan ko ba inagis yung flashlight ko tayo?
Na ano na ako. Ha? Ewan ko sa'yo, saan mo nalagay? Last night mo?
Opo.
Ayun. Nagulat tayo kanina dito, baka nandito. Last night. Hindi mo ba naiwan doon?
Inabot ko ata. Saan ko ba inagis?
Kanya na bitawan to. Eh, inabot niya sa kanya yung tuklaw ko.
Nabitawan ko kasi.
Ha?
Sa kanya.
Ako ginawa ko kwintas.
Binigay ko ba? Wala man kasing tali yun eh.
Ay, ay ni.
Inabot dyan, sa kanya inabot niya eh.
Ay ni. Ay ni pala ka na ako. <laughs> Nandito yung flashlight ko. <laughs> Ay! Wala.